Silang kukunan ha, ako lang ha.
Sige, tol.
Ayan, tol.
Anong forma, tol? Ganyan lang.
Oo, patayo lang.
Patayo lang.
Oo, oh, ganyan.
Ganyan, tol, ganyan.
Di, dito.
Paharap, tol. Doon ang harap.
Para sa akin, mukha mo nakukuha eh.
Oh.
Yan!
Baliktad eh.
Ah, sige, tol, yan. Sige, sige. Kuha ko na, tol. Okay.
Okay, so ito yung hagdanan ha. Ito yung hagdanan. Gagamitan na muna natin ng ano to, compass. Tingnan natin kung ano yung compass reading niya. Kung anong position to papunta rito. one hundred eighty south. Sa mapa, yung kurba na yan, may makikita ka daw semento. Ito na yung bundok. Ito yung isang semento rito na dating binahay ng Hapon. So bawat may makita kang semento pala, may deposit. Yun ang ibig sabihin ng mapa.
Oo. Yun ang ibig sabihin. Bawat kanto may tumpok na maliit na purong simento.
So may nakuha sila dito mapang ano eh, mapang tablet na semento.
Pag pinagdikit mong ganyan, nandun, maghuhugis na yung mga yung daan.
Ang galing ng sekreto, no? Tagal humigo pa.
<laughs> Mukhang malalim, tol.
Hindi, marami.
Ang marami. Ganon.
Mahirapan siya kung saan. Pero kasi malapit, pinakama, nandito tayo sa pinakamalapit eh.
Hmm.
Parang dito ah. Ulit. Ayun! Teka. Dito talaga.
Yan talaga.
Diin ko dito ah. Ito, di ba ito yung sinasabi kong huling ano, sampung-sampung baitang?
Pinakadulo.
Opo.
Oo, tol.
O, tol.
Dito ka tol, lipat ka dito.
Tabasan ko muna, tol. Dali. Linisan ko muna para medyo. Huwag mo muna akong kukunan, tol, ha.
Kung saan kukunan, baka makita siya sa lokal nila.
Oo. <laughs> Hindi, walang problema yan. Kabisado na ako dyan, tol. Eh. Ikot ko zero ako eh.
So, dito tayo, posisyon na to. Dito siya nagtuturo sa area na to eh. Ay dito wala na, hindi na siya pwedeng pumunta dito. Dito lang sa lubak na to talaga. Ito yung pinaka ano eh.
Oo.
Ay, lakaran natin to. Ito yung huling step to, lo.
Yan. Oo.
Ito.
Hmm. Yan nga.
Ang ano, pangwalong, pangwalong bintang.
O, pang walo. Ito. Ito.
Yun, oh.
Nandito, tol.
Yan.
Lakas.
Ano, scanin natin to. Ay, ang bilis, oh.
Ang lakas tol, oh.
Hmm, malakas to.
Oh. O, pag lumabas ako dyan, punta rito. Wala na. Hmm.
Hmm, dito nga.
Pabalik ako dito. Ano, tol?
Hmm.
Mayroon pala talaga tol.
Ayan.
Double check natin ang L R O D, ah.
Ano tol?
Mayroon pala talaga, no?
Bago natin scanin. Pero bago tayo mag-scan, remapping.
Oo.
Mm.
Remapping, tapos double check natin ang mga gamit.
Hmm.
Ito, magaling manghuli to.
Yun, oh. Huli agad.
O, isang box lang.
Isa lang.
Oh.
Ayos, tol.
Oh.
Kaya kaya na natin yung tirahin. <laughs>
Laman natin yung lalim niya. Try natin itong aura meter. Dito, di ba? Ito.
Hmm, yan, yan, yan mismo. Hmm. Habang tumatagal, lumalakas, oh.
Pagka habang nahihigop niya yung frequency, palakas siya ng palakas.
Hmm. Ang galing ng gamit nito. Hmm.
Ayun na, oh.
Hmm.
Nakuha niya na yung tunay na galaw, oh.
Yan na.
Mababaw to, tol.
Babaw lang.
Uh. Umuunat na yung, umuunat na yung spring.
Ayos.
Ito na lang, Japanese one na lang, tol. Tapos i-scan na natin yan.
Hmm.
Pagka sumaltos yan sa mga gamit natin, di ano.
<laughs>
Itong, itong ano na to, itong Japanese one na to, meron na siyang ano, ayun oh. Meron na siyang default na gold wire dito.
Ah, may gold na talaga siya, ano.
O, kaya kahit di mo na ito balahan, okay to. So, huliin muna natin ako nasa na.
Ayun, oh.
Asan pumapalo? Dito.
Kuha dito, dito, dali.
O. Pagkatatapatan natin siya.
Ayun, oh.
Diba dito yon?
Hmm.
Ah, parang lumalagitik yung ano ko.
Lakas. Lakas, oh. Babaw lang, tol. Pang walang betang.
Ang walong baitang, tol.
Oh.
Alam, mababali na yung stick ng ano ko. Okay. Lakas ng gold, ah.
Ayun, oh. Paikot na.
Ganyan ba nito yung ginamit doon sa ano?
Sa
Dati. Diba nandun ka nung una?
hindi tol, diretso ganito.
Oh bro, kita mo yung galaw nung ano, Japanese one do.
Oo nga, ibang klase.
Grabe to.
Malupit. Ay. Last, ay, uh, uh, double check natin ang ano natin, locator.
Mas mababaw ito tol kaysa doon sa isa doon, ano?
Ah, mas mababaw yan. Kita mo naman yung galaw eh.
Oo.
Double check natin itong electronics para hindi tayo maasa sa isang gamit lang.
Oo nga.
Para hindi tayo bias, kailangan meron din tayong pang-confirm na iba.
Yan ang maganda eh.
Bukod sa, ito, positive marker na to.
Yan, oo. Ito yun.
Positive marker na yan.
Plus yung bakal.
Hindi lang yan basta bato-batong inukit ha, na nag-i-imagine ka na hagdanan.
Ah, hindi.
Tunay na hagdanan yan.
Oo, tunay yan tol. Talagang ano yan.
Hindi yan imaginaring hagdanan na isip, ay, nagkukorting hagdanan yan. Tunay na hagdan, sinemento talaga oh.
Oo.
So, sa gold muna natin, ano. Dito ulit ako tatayo. Ang bilis ng galaw.
Mm.
Oh. Lalagpas ako muna kunwari ah. Halimbawa, may, meron pa ba dito?
Yan, yan lang tol eh.
Wala eh. Babalik siya dito. Oh.
Yan oh.
Dito lang talaga bro.
Yan lang.
Itong area na to.
Yan na oh. Yan na na.
Lakas oh.
Oh.
Lakas. Okay, mag-scan tayo ha.
Mm.
Tutok mo dito sa scanning natin to. three D scanning. Oh, dito pala nabuksan yung program ah. Anong oras na yun? Isda natin ay <laughs> Ale, magka-camping lang naman kami dito eh. Overnight. Free board and lodging. Connect. Yun. Okay, so
Dito na ako bro ha. Makapuko.
tignan mo, tignan mo muna dito. Pakita mo muna kay Kuya Lipon.
Yan muna to. Sa kanya para
So,
Sige. Tol, check mo rito tol kung tuloy-tuloy gumaganon. Dito tol, dito.
hmm.
mamaya pa yan.
Gumaganon ganon.
Mamaya pa yun.
Hihigop pa ng frequency to eh. Pag humigop na, tsaka mo ilipat doon. Ayan na, tol. Tutok mo na doon. Humihigop na.
Babaw to, pulang-pula oh. Kanina hindi nagpupula eh.
Hmm.
Diyan ka agad, tol. Box talaga yan, tol. Sa gitna na yan, oh. Yan, oh. Box talaga yan. Sa gitna na yan.
Hmm.
Okay. Tingnan natin kung anong resulta. Butas nga yung ilalim na yan.
Butas tol, no?
Tunnel, no?
Oo. Di ba kanina wala tayong nakita doon, nag-scan tayo doon?
Hmm.
Wala.
Tunnel pala yan, tol. Ilalim.
Hmm.
Ayun oh.
Underground.
Ito yun, ito yun, ito yung hagdanan na yun, oh, ayun oh.
Yan, oo.
Oh.
Hmm.
Konti lang tol.
Dito tayo ito.
Ito, ito na yan.
Baba.
Oo.
Hmm, yan, yan, yan.
Dito. Tutukan mo dito, tol. Dito talaga. Ito. Yung pula na yun.
Hmm.
Yung tinuturo nito.
Yun yun. Meron pang isang pula tol, ayan ah. Yan.
Ito, wala na to. Singaw na lang yan.
Ay, wala yan.
Ito lang. Tignan mo itong ano. Dito tayo.
Yung pulang-pula, tol. Yun na yun.
Oo. Ayun oh.
Butas palang ilalim nito, tol, no? Talagang pababa.
Oo, eh ano yan tol, underground.
Pababa nga, walong baitang pababa eh. Ano nasa ilalim nun? Sa dulo ng walong baitang, nandun yung deposit, pailalim pa. Okay, so tingnan natin kung gaano siya kalalim. Ay, lumiit. Neutral natin. At ayaw. Yun. I-stop eh. Uy, nag-stack up. five meters lang bro. Ayun ang box oh. Itong box na to, ito.
five meters.
Ito, abot mo na yan. Pababa dun.
Hmm. Yun na yung hagdan, ano?
five meters. Oo.
five meters.
five meters.
twelve feet lang tol, mahigit.
Oo, mababaw lang yun nasa mapa, di ba?
Oo.
Ito yung three D natin. Pulang-pulang. Eh, yun yung sinasabi kong wala, oh. Hindi kagaya nito, nagkakwadrado. Ito yung sinasabi mo na to, ito.
Hmm.
Hmm.
Wala yan. Paikutin natin.
Isa lang laman. Yan oh.
Yun lang pula.
Yan oh, ito.
Yun lang pula na yan. Oh.
Oh.
Yun.
five meters. sixteen feet lang.
sixteen feet.
Okay.
O, tama. ten feet. five meter.
So mga ka-T H, nakita nyo ah, five meters lang yan. At dito yan, ito.
Tirang ko tol.
Ito hagdanan no. Hindi ito imaginary ah. Hindi ito yung ano ah. Hindi ito yung tinatawag nating hagdan na bato na iniisip lang. Ito ay talagang tunay na hagdan sementado. At itong hagdanan na to, ito yung pinaka-landing niya. Pinaka-landing. Maaaring may bahay yan dito sa itaas kasi may nakarikrap doon.
Hmm.
Tapos, pagbaba mo dito, ito isa, isang bite ito, isa, dalawa. Pagdating dito, marami na kuwang bakal dito. At dito lumubog dito. Hanggang dito, nandito yung ano, pangwalong step dito. So, ibig sabihin, nandito yung deposit sa pangwalong step. Yung huling step na yon, ilang pulgada ang bawat angat nito?
Nandun.
eight, eight inches bawat isang baitang. So, eight, eight inches times eight, sixteen, eight times eight,
eight times eight. fifty-four.
fifty-four inches. Yung bababa niyan mula rito.
Oo, mm. Mula dyan. Mula doon sa taas na yun.
Mula rito. Uh, mula dito, fifty-four inches, huhukay ka dyan ng fifty-four inches lang, wala pang isang metro.
Hmm.
Mahigit, wala pa isang metro. Sabihin mo na isang metro.
Hmm.
Pag nahukay mo isang metro, may makukuha ka dyan huling dulo ng hagdan ng semento. At mula doon, doon ka magsimula ng hukay ng five meters.
five meters. Pababa.
Okay, so mga ka-T H, nakita nyo naman ha. Original yan.
Hmm.
Dati ito bahay daw ito ng ano. Dito nakatayo yung bahay ng uh, officer. Di ko alam kung general or ano.
General Sibuno.
Dito.
Nabura ko. <laughs>
Meron dito tol.
Hindi ko napindot.
So sa mapa, bawat kurba, bawat kurba ay may simento. At yun, sa lusoy ng tubig yun. Dito bumubulusok yun.
Oh, dito pumupunta.
Dito.
Tubig.